Maayong adlaw diay no sa tanan, hilabi na katong nangutana kung nagasweldo na ba daw ko aning pag Facebook Facebook. <laughs> Oo, dugay ra. Sige na tag sweldo ani, pero karon rang adlaw ta pag-vlog sa pag-withdraw sa atong sweldo. Uban din nako ang akong bunso na di sulod sa kiyanan og karong buntaga na ta sa Alamada Multi-Purpose Cooperative Banisilan Branch. Ang pag-vlog din nako sa akong sweldo karong adlaw dili ni para panghinambog kung dili para himo nga inspirasyon nga matag isa kanato pwede diay ta makasugod og upload og mga video sa atong mga account og posible diay nga kita pod maka-income samtang nga naa ra ta sa atong mga panimalay. Ako dayang gipili nga i-content ang mga racing or ang motocross ngod kay una nga rason, malingaw ko. Kaduha nga rason, wa nay daghang edit, ug ikatulo nga rason, ini sa isa lang ka event daghan na kag mga content nga i-upload santaman pa sa isa ka bulan. Medyo gamay-gamay ra gyud ni ang atong ma-withdraw karon, unlike sa una nga medyo dagko-dagko gyud to. Nya kato ato mga sweldo, invest pod to nato sa atong mga gamit. Sadly, mga medyo gyud nagaguba-guba na tungod kay first time ra man pod ta sa content creation. Charge to experience lang gihapon. So kini nga akong sweldo gyud unta karon, ako gyud ning ipalit og bag-o nga DSLR, pero medyo di pa gyud matugot sa panahon. Ato lang hulaton kung kanus-a gyud ni ang panahon makakuha tag bag-o nga DSLR nga magamit nato sa atong content creation. Ang isa gyud nga pagagamitan sa atong sweldo sa Facebook is mao ang atong uma. Kinahanglan na gyud sa esprihan tungod kay ang sagbot tag-as na. Unya ang atong mga tanom medyo di na gyud diha makita. Una nga nagbiyahe dayon ko, nagdali-dali didto sa akong palitanan sa herbicide dinhi sa QL Poultry and Agricultural Supply. Was nga dinhi nako nagapalit, barato pod ni sila unya napagyoy discount. One side di ay nga herbicide ang akong gipalit, mga busing, para sa atong tanom nga kalabasa. Daghan pod sila mga produkto nga mapalit nato para sa atong mga kaumahan. Kauban na nako ang akong bunso dinhi, si JL. Of course, na may duty iyang mama. Mao gyud ang atong trabaho sa balay, <laughs> ang mubantay sa bata.
Okay? Right.
Ana ko nagdugay, mga busing, sa balay, nagbakla dayon ko paingon sa uma. Suot niya atong uniform nga perting gahiya, napay nao nga perting mauta. Aw ha. <laughs> Hihi. Tabok tanig sa pa, mga busing. Kay mo ni ang atong ginagyan perminti paingon sa uma. Ako na lang po dayong giagyan ang isa na to kay area nga ready to plant na anytime as long as nga naay ulan. Wa dugaya, mga busing, naabot na ko sa area og ako na po dayong giandam ang sprayer, akong gisudlan og tubig para makasugod na ko og spray. Og ako dayong gidala sa payag kay tuwa dito ang uban akong mga gamit. Ang unsa man ning manuka nga nag-apel-apel man diri sa atong video.
Og wala dugaya, mi proceed na ta sa atong area. So muna ang sagbot, perti nagyong tag-asa. Ang atong mga tanom halos di na makita. Sa atong pag-spray, ato na ning gipaspasan aron dili ta maabtan sa ulan og dili mahaponan. Og pagkahuman kay odto naman ni adto dayon ko sa sapa aron man ni odto dinhi lang kong dapita kay medyo bugnaw. Ako pong gipabugnaw ang akong balon nga Coke mismo. But before niana, magpasalamat tas Ginoo pinagis pagampo sa mga grasya nga iyang gipahulam kanato. Og pagkahuman akog kaon, mga busing, dinhi sa mao nga sapa, midali dayon ko og uli paingon sa balay. Ako na lang po dayon gi-view ang view sa Banisilan nga perti man diay ninduta, napay Mount Upaw nga imong makita. Pag abot sa balay, mga busing, ako dayon gitunol kang misis ang mga budget para sa panimalay, diaper ug balon sa mga bata nga naga-eskwela. And of course, mga busing, ang bahin nga iya para sa Ginoo. Sobra sa atong sweldo karong bulana, mga busing, mo na atong ginabayad sa atong motor na atong gikuha para natay service sa mga lakaw nato, ilabi na sa mga long distance. Ug ako mapasalamaton sa tanan mga supporters, bina sa atong mga followers ug subscribers sa atong Facebook ug sa YouTube. Amo gid nga salamat sa inyo nga tanan. God bless sa tanan and God bless us all.